So ito po, quick update lang para po sa ratings sa unang araw ng October para po sa mga noontime shows. Okay, October 2, Monday. O, nangunguna pa rin po yung EAT with the 4.2%. O, so mga around 1% po yung lamang nila sa sumunod sa TAPE Eat Bulaga with 3.3%, habang ang It's Showtime ay nakakuha ng 2.5%. Okay? So this is a good start sa October. So sana po magtuloy-tuloy buong buwan. Ang maganda pong hintayin po natin at tignan ay kung ano po ang magiging epekto kung sakali ng pagkawala ng It's Showtime. Pero actually, magpapalit lang naman siguro sila ng pangalan, tapos ibang host siguro. So yun po yung kanilang ipapalit muna dito po. Ano ang magiging epekto niyan sa ratings ngayong October? So yan po ang magandang tignan po natin kung ano po ang mangyayari. Okay? O, speaking of It's Showtime, okay, nung isang <laughs> araw ay bumisita yung pong mga magagandang mga GMA executives, mga lovely, beautiful women na mga bossing po natin dyan sa GMA. Bumisita po sa It's Showtime. Naki-WhatsApp Madlang Kapuso po sila. O sila Ma'am Annette Gozon, o si Ma'am Joy, si Ma'am Tracy. So bumisita po sila doon at nakisaya at nagkaroon tuloy ng mga haka-haka na ay bakit diyan sila bumisita, diyan sila, meron bang favoritism? Mas pumapabor ba sila sa It's Showtime? Yun ba yung gusto nilang pumalit sa Eat Bulaga ng TAPE? So ang daming mga haka-hakang ganun ng mga netizens at ni-report po natin yan. O, pero meron mga ilang mga bashers <laughs> tayo na minasama. Sinasabi na bakit mo kinukumparang ganun? Hindi ganun yun. O, love din ng mga GMA bosses yung pong TAPE, di ba? At hindi po lumagpas ang isang linggo ay dumalaw na rin yung pong mga GMA bosses po natin, yung mga lovely women po natin na mga executives dyan sa GMA, bumisita na rin sa APT Theater dyan po sa Antipolo para po sa isang episode ng TAPE Eat Bulaga. Okay, nakisaya po sila doon. Mukhang masaya naman po sila. Kasama po nila, sinamahan po sila ni Attorney Maggie. Of course yan, kaibigan natin yan <laughs> si Attorney Maggie. Oh, parati natin nakakasama tuwing kaso, yun, naging kaibigan na din natin. Kasi mabait naman si Attorney Maggie, in fairness. Napakabait niyan at madali makisama kahit na tayo po ay madalas nasa side ng TVJ pagdating po sa mga issues. And I think that's Ma'am Marjorie Jalosjos. Okay? So nakisaya yung pong <laughs> mga executives ng GMA. O ano ba, para ba bumalanse ba? Baka syempre para naman hindi siguro magselos. So kahit so, Kumbaga parang ano yan, parang meron kang dalawang anak o ganun, di ba? Siyempre, kailangan balansehin mo. Pag isa-isa, pumunta ka sa recital nung isa o pupunta ka din doon sa recital nung isa para di naman magselo. So parang ganun yung lumalabas sa mga boses ng mga boss po natin dyan sa GMA para at least, di ba, wala nga namang masabi yung mga tao, dumalaw din sila <laughs> dito po sa TAPE. O, yun. At ito po ay nireport ng aking isang basher na page. O, tinawag pa akong Bonjing of Manila. <laughs> Basahin natin yung caption niya doon sa post. Ito, ano ba yung sabi niya? Ang dami niya mga bash sa akin lately. Ayan, o, yan. Umasa ka ba na It's Showtime ang prefer ng GMA bosses? Ano ka ngayon? Ipinagmamalaki mo yung pagbisita nila sa It's Showtime. O, yan, binabash na naman tayo. Ayan, pinakita natin. Eh, pero kung pansinin mo, ang caption ko naman dun sa huling post ko, mas prefer ba ng mga GMA boss ang It's Showtime kesa sa TAPE? Tanong ng netizens. O, ine-echo lang natin yung tanong ng netizens. Wala naman makakapagsabi talaga kung sino yung mas prefer nila kasi syempre sa loobin nila yon. At kahit meron silang mas paborito, hindi naman nila aaminin syempre, mga professional yung mga yan. So ang sinasabi lang natin, there is always that possibility talaga na yung It's Showtime ang ilagay sa main prime slot ng noontime ng GMA. Kasi yun talaga ang biggest prize. Kasi sa totoo lang, sinasabi ko din naman ito, kapag nalagay doon ng It's Showtime, talagang ang laking challenge niyan para sa EAT pagdating sa ratings. Kasi syempre, meron namang sariling fans yung It's Showtime. So, kumbaga meron na yung nanonood talaga. Eh pag nilagay mo pa sa channel na napakalawak ng reach, 'di ba? Ang layo ng reach ng GMA kumpara sa TV5 eh. Talagang mahihirapan po ang EAT na makipagsabayan dito po sa It's Showtime. Yun lang ang masasabi ko diyan, talagang magiging challenge talaga. Alam din ng GMA yan na kung gusto nilang mabawi ang number one slot, number one spot diyan po sa noontime. Dati kasi sa kanila yan eh, nung nandiyan yung Tito Vic and Joey sa kanila eh. Kung gusto nilang mabawi po yan, eh baka ang best way to do that is yung It's Showtime ang ilagay sa main slot ng GMA tuwing noontime. Pero tingnan po natin, syempre nasa tape din po yan kung paano sila magpe-perform mula ngayon hanggang next year, 'di ba? Kung paano sila iisip ng mga bagong. Syempre, nasa ano po nila yan, nasa diskarte po nila yan at kung paano nila mas mapapakita sa GMA na okay pa rin na dito kami, tas yung It's Showtime nandoon sa kabila. O, pero ito lang masasabi ko, syempre yung It's Showtime, 'Di ba? Kahit gusto din yan talaga nung sa GMA. Alam niyo kung bakit? Kasi syempre, pag nandun sila, mas mataas ratings nila, mas maraming advertisers, mas malaki yung kikitain ng show, mas maraming kikitain yung mga artista tsaka mga staff. So definitely, for sure, hindi man nila din aminin, tinatarget yan ng mga taga <laughs> It's Showtime. Yan ang gusto nila, yung GMA. Nandiyan ka na din naman sa Kapuso Kingdom eh. Ba't hindi ka pa doon sa main channel? So, syempre, iniisip niyan siguro, kami ang deserving nandyan sa prime slot. Oh, so, yun lang po ang masasabi po natin dyan bilang Bonjing of Manila. <laughs> No, pero definitely nga sa akin naman, kung meron mang favoritism, hindi ipapakita yan ng mga, hindi sasabihin yan ng mga GMA bosses kasi professional yung mga yan at mahuhusay yung mga yan. Love natin yung mga yan, sila Ma'am Annette, sila Ma'am Tracy, sila Ma'am Joy. So, mahuhusay yan. Wala tayong, ako personally, wala akong problema sa kanila. So, yun guys, thank you very much po. See you po sa next video po natin. Stay safe para ating mga Dabarkads. Doon po tayo EAT. Mamaya po, EATdaily DabarkadsCommunity. Mag-live po tayo. Bye-bye guys.